Dagsa ang mga taga-suporta ng U B J P sa Thanksgiving Grand Kanduli ng mga kandidato ng partido sa lungsod ng Cotabato. Pinangunahan ito ni re-elected Mayor Bruce Matabalao at Vice Mayor-elect Johair Madag. Ang detalye mula kay Joelyn De La Cruz.
Nabalot ng ngiti at saya ang Cotabato City People's Palace Gymnasium kaninang umaga sa ginanap na Thanksgiving Grand Kanduli ng mga nanalong kandidato ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P sa Cotabato City. Pinangunahan ito ni re-elected Mayor Bruce Matabalao at Vice Mayor-elect Johair Madag. Sinabi ng alkalde na magtutuloy-tuloy ang mga proyekto at programa sa lungsod sa ilalim ng kanyang administrasyon.
Matutuloy na rin ang public cemetery for Muslims and Christians. Palakpakan nyo naman yan. Matutuloy na rin ang building ng Sangguniang Panlungsod. Ano pa yung gusto mo, Attorney Malang? Yung pautang na libre? Walang inter- pautang na walang interes. Matutuloy na rin. Marami pang iba. Hindi na namin ipapangako sa inyo, pero ang pangako ay mararamdaman ninyo na bago na ang Cotabato City umpisa July twenty twenty-five, inshallah. Ngayon, sa ating pasasalamat muna na ko Allah subhanahu wa ta'ala, kaudatan no naman taufiki. Hmm? Udanin ninyo yung gaysar kita no, na di tano niya makuha. Ang imposible, naging posible dahil ginusto ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, sa ating leadership sa United Bangsamoro Justice Party. Sa ating party president, ang ating Amirul Mujahideen, Alhaj Murad Ebrahim, kay First Vice Chairman and Vice President Mohagher Iqbal, kay Interim Chief Minister Secretary General Abdul Rauf Macacua, lahat ng miyembro ng Central Committee, mga officials ng U B J P, lahat ng ito hindi natin magagawa kung hindi dahil sa kalika. Palakpakan naman natin sila.
twelve zero ang kinalabasan ng botohan noong May twelve sa Cotabato City, pabor lahat sa mga kandidato ng U B J P mula sa posisyon ng alkalde, vice-alkalde at mga konsehal. Aasahan din ayon sa alkalde ang bagong Cotabato City simula Hulyo ngayong taon. Kasama ang kanyang buong slate, nagaganap na sa kani-kanilang tungkulin bilang lingkod bayan. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.